Hello mga ka-guys, mayroon po tayong mga koleksyon na coins dito. Nag-check po tayo kung may mga error or tsaka or mint mark or hard to find na coins sa ating mga pera. At dito unahin natin tong nakita ko. Itong mga cents, itong cents is ano siya, ano ba yon? 5 cents. Ito may mint mark na 1981, letter D ang mint mark. Ito naman, letter D na 2012. Queen Elizabeth II, walang mint mark. Itong 5 cent 1981, mayroon po siyang mint mark na letter P. Yan, letter P. May 2017, may mint mark na letter D. 5 cents. And
Never really gave him
first quarter, letter P. 1986, may mint mark na letter P. In God We Trust, 1981, wala siyang mint mark. Liberty in God We Trust, dollar. Ito dalawang ano niya, 2006 to 1867.
This one.
Wala siyang mint mark.
I did this one.
Ah, letter, ay, walang mint mark. In God We Trust, 1967. Mayroon din ako 1960 nandito, walang mint mark to.
2003. That'll be one you need
1981, Liberty 1981, may mint mark na letter D. Yan. Okay.